May dugo. Day off ko ngayon at wala naman akong ginagawa sa bahay, nakahiga lang tapos nagse-cellphone. Kaya bigla akong naisipan na lumabas at pumunta dun sa ano, sa Blacktown kasi bigla akong ano, bigla akong na-miss yung dinuguan. Magbabaka sakali lang ako kung merong ano doon, dugo na mabibili para mamaya lutuin natin.
Mula sa bahay hanggang sa estasyon ng train ay eight minutes walk lang naman. Mas malapit itong bahay namin ngayon sa estasyon ng train kumpara dun sa dating tinirhan namin na fifteen minutes walk ang layo. Pagdating ko sa train station ay agad din ako nag-tap on ng Opal card ko kasi minsan ko na rin nakalimutan ko na mag-tap on. At ang matindi niyan, natimingan ko pa na merong inspector. Kaya ayun, nabigyan ako ng multa na two hundred dollars lang naman na kung i-convert mo sa peso ay seven thousand six hundred. Pero nag-file naman ako ng appeal at na-approve naman. Di na ako pinagbayad ng multa. Kaya ngayon, doble ingat na talaga ako.
Eto na nga, nakaupo na ako dito sa train at mukhang arkilado ko na naman ang buong train na to dahil ilan lang, oh, dalawa lang kami ngayon. <laughs> Bali, dalawang sakay ako papunta doon sa pupuntahan ko na kung saan ay bibili ako ng karne at dugo at sana meron nga doon dugo kasi talagang natatakam na ako sa dinuguan. Bali, dalawang sakay ako. Bababa ako doon sa sunod na station tapos lilipat ako ng train papunta doon sa Blacktown dahil sa tingin ko ay doon lang naman merong ano, dugo. So nakababa na ako doon sa ano, dito sa sunod na station. Lilipat naman ako ng platform para para doon sa train na papunta sa bibilhan ko ng ano, ng dugo at karne.
Lumipat lang ako ng platform para sa train na papuntang Blacktown at buti na lang ay di na ako nagantay ng matagal sa train. Napaka-komportable talaga ng train dito kasi bukod sa malaki na ay marami pang upuan at higit sa lahat, maayos pa yung sistema.
Finally, nakarating din ako dito sa Blacktown. Pero dati rin ako nakatira dito ng mga six months ata or three months. Hindi ko na maalala. Kaya medyo alam ko yung lugar na to. At alam ko rin na mari, mari, maraming karinderya dito at mga mabibilihan ng mga Filipino products. Kaya tara.
Dito talaga sa Blacktown ay marami talaga ditong Pinoy na nagnenegosyo at maraming mabibilhan ng mga Filipino products at iba pang serbisyo. Pagbaba mo lang sa train station ay bubungad na kaagad sa iyo ang mga karinderya na may iba't ibang pagkaing lutong bahay. Dahil yun naman talaga ang kadalasan na hanap ng mga Pilipino. Pero ako, ang hanap ko talaga ay dugo kasi talagang natatakam ako sa dinuguan ngayon. At dito lang ako sa baba ng station bibili dahil nandito ang karnihan na pagmamay-ari ng Pinoy din ata. At sa nakikita nyo, talagang pang Pilipino yung mga tinda nila.
Mamaya na ako doon papasok para bumili ng karne. Uh, magpapagupit muna ako kasi mahaba ng buhok ko. Kaya papasok muna ako doon sa, sa mall na dati kong pinagpapagupitan.
Pagpasok ko sa mall ay agad ko rin pinuntahan yung dating pinaggugupitan ko. Kaso nga lang,
Yun lang, di ako makapagpagupit dahil doon sa pinagpapagupitan ko ay wala yung barber. Pero try ko maghanap sa iba. Ayun, may naispatan ako na barbers. Barbers daw. Barber, barber shop. Dito na lang muna ako magpapagupit.
tinanong ako ng barbero kung ano daw ang gupit na gusto ko. Sabi ko naman sa kanya, bahala ka na kung anong hairstyle, basta yung bagay lang sa akin na gupit. Makalipas ang ilang minuto ay natapos din agad akong gupitan.
Yon. Pogi na ulit. <laughs> Pero upo-upo muna ako dito. Mamaya na ako bibili. Maaga pa naman.
Habang nakaupo ako sa labas, naisipan kong bumili ng mga dilata at iba pang mga Filipino products kasi minsan na lang ako makapunta dito sa Blacktown. Kaya ayun, pumasok ulit ako sa mall para pumunta dito sa Asian store.
Nakabili na ulit ako ng mga pagkain Pilipino kasi nandito na rin naman ako. At ngayon papunta na ako sa ano, papunta na ako sa karnihan na kung saan ay magtatanong na ako kung meron ba sila ng dugo para mamaya makaluto ako ng dinuguan. Ate, may dugo? Magkano? Gaano kalaki yung malaki? Meron. Yung maliit yan? Walang maliit? Ah, okay na yun. Frozen yan, ate. Tapos may bituka. Bituka. Baboy. Yung maliit lang. Pwede yan, eh, dinuguan na. Ano lang? Mga kalahati. Okay na yan. Tapos karne. Kasi magdidinuguan ako. Magkano lahat? Okay, ayos na yan, pandinuguan. Ikakard ko na lang.
Okay na. So ayun na nga, buti na lang. Merong dugo at merong bituka. So uwi na tayo para magluto ng dinuguan. <laughs>
Excited ako habang nakasakay sa train dahil sa wakas, di na sayang ang pagpunta ko dito sa Blacktown at higit sa lahat, makakaluto na ako ng dinuguan. Pagdating ko sa bahay, di na ako nag-aksaya pa ng oras at agad na rin ako nagluto. Unang ginawa ko, prinito ko lang yung pork belly sa sarili niyang mantika. After ilang minuto, linagay ko na yung bituka ng baboy. Pagkatapos, pinabrown ko lang yung karne at itinabi ko muna para maggisa naman ng bawang at sibuyas. Pagkatapos ng ilang segundong paggigisa ay ilinagay ko ulit yung karne sa kawali. Sunod, binudburan ko lang ng kaunting patis at linagay ko na yung sili, tapos binudburan ko na rin ng paminta. Pagkatapos, ilinagay ko na yung dugo. Kaso nga lang, medyo may buo-buo pa dahil parang gelatin na yung dugo. Pero okay lang naman dahil Bicolano ako kaya naglagay na rin ako ng gata. Pagkatapos hinalo ko lang, antay ng ilang minuto at binudburan ko ulit ng paminta at asin. Sa version ko naman ng dinuguan, instead na suka ang ilalagay sa akin naman, kalamansi juice. Dahil para sa akin, mas masarap ang kalamansi juice kaysa suka ang ilalagay. O diba sabi niya masarap. Pagkatapos ko na mailuto yung gusto kong ulam na dinuguan, ay agad na rin kaming kumain at para sa akin naman, mukbang. Dahil alam ko na mapaparami na naman ang kain ni Mayor. Ang sarap talagang mamuhay kung ganito lang lagi na nabibili mo yung gusto mong kainin at hindi pa masakit sa bulsa dahil yung nagastos ko para dito ay wala pang isang oras na pagtatrabahuhan. Muli, ako ang inyong lingkod, Kusinerong Mayor, na nagsabi kung umabot ka dito, edi maraming salamat talaga. Love you!
Kusinerong Mayor ang kasama nyo sa biyaheng masaya, sumama kayo. Sumama ka sa biyahe, dito masaya. Kay Kusinerong Mayor ay panalo ka. Sa